Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome muli sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa unang sulat ni Pedro, chapter 4, verses 8 to 11. Higit sa lahat, magmahalan kayo ng tapat, sapagkat ang pagmamahal ay pumapawi ng maraming kasalanan. Huwag maging pabigat sa inyong loob ang pagtanggap sa mga kapatid bilang mabubuting katiwala ng iba't ibang kaloob ng Diyos. Gamitin ninyo sa kapakinabangan ang katangiang tinanggap ng bawat isa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kung nakatawag pansin sa akin dito yung mabubuting katiwala. Tayong lahat ay pinagkatiwalaan ng Diyos. Pinagkatiwalaan tayo ng buhay. Pinagkatiwalaan tayo ng pera. At pinagkatiwalaan tayo ng oras. Tayong lahat ay pinagkatiwala ng Diyos. Ngunit magandang pagnilayan ito sa ating pang-araw-araw na buhay. Papaano ba natin ginagampanan ang pagiging katiwala? Ang isang mabuting katiwala ay tumutulong sa pagsasaayos ng ating mundo, ang ating kapaligiran, ang ating kalikasan. Ito ang common home na ipinagkatiwala sa atin ng Diyos. Pero papaano tayo tumutulong dito para maging maayos? Halimbawa, ang basura na nagko-cause ng baha o nagkakaroon ng pinsala sa iba, ay magandang bigyan natin ng pagkakataon upang itapon sa magandang basurahan at ibigay ito sa truck na regular na nag-iikot. Mahalaga din sa ating pagiging katiwala sa ating common home ang pagtatanim. Ang pagtatanim ng ating halaman, ito man ay nakakain o nagbibigay ng oxygen sa atin, ay napakaganda. Ang halaman na pwede nating pangdugtong sa ating buhay ay mahalagang mahalaga para sa ating kalusugan. Tatlong bagay ang ibinigay sa atin, tatlong T sa pagiging steward. Ang una ay binigyan tayo ng treasure. Binigyan tayo ng kayamanan, ng pera. Pero gawin natin ito na makakatulong sa ating pang-araw-araw na buhay. Binigyan din tayo ng talento ng Diyos. Gamitin natin ito sa ating pamilya, sa ating mga gawain, at sa ating komunidad upang maging creative para maging maayos ang lahat for unity. At binigyan din tayo ng time, ng oras upang kung tayo ay may panahong maglingkod, maglingkod tayo sa Diyos sa pamamagitan ng pagpapastol o pamamagitan ng pagbabahagi ng salita ng Diyos. Itong 3 T's in stewardship ay napakahalaga. Treasure, nagbabahagi tayo o nanglilimos sa ating mga kapatid na nangangailangan. Talent, binabahagi natin ang ating talento, ang ating kaalaman, lalong-lalo na sa pagbabahagi ng YouTube, nagbabahagi tayo ng ating kaalaman. Katulad nga ngayon, ang pagbabahagi ko ay sa pamamagitan ng salita ng Diyos. At time. Ang time ay pagbibigay ng oras, tamang oras, upang tayo ay magkaroon ng magandang pakikipag-ugnayan sa mga tao sa social media, lalong-lalo na sa pagbabahagi ng salita ng Diyos at sa atin ding mga pamilya at komunidad. So marami pang kahalagahan ang katiwala. Ang tulong lang dito, papaano tayo mga individual o mga pamilyadong tao ay nagiging mabubuting katiwala ng Diyos. So ito po muna at sana'y magbahagi tayo ng ating time, treasure, and talent. So gawin po natin viral ang salita ng Diyos at maging gabay sa ating pang-araw-araw na buhay. Ito po muli si Kuya Nanding, nagpapasalamat at God bless po sa ating lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.